Morning, good morning mga idol. Ito yung sitwasyon namin dito sa Netra nga ngayon lang nangyari sa buong uh, buhay namin dito. Ayan, binaha na lahat. Ang lalim. Oh. Oh, ayun oh, lalim oh. Binaha na kami dito. Ha? Ipapadala natin ito sa ano, U S of America. Ha? Ito yung ano, binaha na, pasok na pala dyan, oh, mataas na yan dyan ah.
Oo.
Ayan oh.
Nung unto, hindi na ako pumasok yan.
Oo.
Pinasok na din kami.
Lumihis.
Pinasok na tayo.
Ngayon lang ang nangyari. Ngayon lang ito nangyari mga idol. Up! Up! Pinasok kami! Baha! Baha yung kama!
Hindi.
Oh! Pinasok kami!
Malalim yung ano.
Ayun oh! Ito sa kanila mukhang malalim na.
Doon daw.
From Busis Family. Dito, Busis Family oh. Shout out sa Bohol. Ayun, malalim na talaga siya oh. Hindi na talaga siya dagat.
Ano kung wala na silang coin kasi Phil?
Oh, meron ko doon. Tara, tara.
Shout out, shout out, shout out na ngayon.
Kaway-kaway pa. Bina, binaha na nga, kinaway pa.
Ito po kami ngayon. Okay lang. Pero hindi okay yung aming mga, ano ngayon,
Mga kasambahayan.
Oh.
mga kasambahayan, kawawa kami dito.
Oh, need.
Sinasamantala ko, hindi nabibili ng tubig.
<laughs> Need back up. Ayun, dami na oh. Grabe lalim.
Pinasok na ang aming mga kabahayan.
Ayun, lalim na. Ayun oh, sa mga sitwasyon natin ngayon, sa mga bahay-bahay oh. Ayun oh.
Hi guys!
Ay, malalim na dyan. Nako, ito na ang sitwasyon. Sitwasyon namin dito, ng mga bahay-bahay namin, pinasok na.
Maraming tilapia.
Tilapia. Lalalim na nga talaga.
Sabi sa'yo, huwag ka muna magbibihis eh. One two five, ano, hindi na.
Teka lang, ayun to. Chinas oh.
Magkinilas ka.
Wala.
Mga boy, lunod na oh.
Malunod na boy.
Oo, oh, marami.
Yung tricycle ko nasa na?
Mga manok ko, nalunod.
Ayun oh. Pambihira, ang lakas na nito. Hindi na to, ano, okay na, okay na. Okay na kay video natin. Ayun oh, lalim na. Pupunta ka dun.
Eh, ano mo nagluto?
Grabe. Oh.
Tawag ka na ng isang chopper, rescue nine one one.
Doon, kita.
Wala na, kinuha nila.
Para sa para din yan eh.
Ayan ang sitwasyon namin, ang lakas oh. Ito, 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 ito. Ah, lalim na oh. Doon pala. Grabe, ang lakas. Oh.
Kaya yan, boss. Kaya di kaya, boss. Ayan. Pauwi. Kaya na umuwi yan.
Ah, grabe, ang lakas.
Ay, may vlogger, may vlogger.
Oh.
Hello!
Ay.
Hey, what's up, man?
Umako!
Lumako.
Sugo, ulmap pa ba?
Dito lang yan sa amin, sa may ano. Paano nga kayo doon sa taas?
Basa ka na naman.
Labas namin, short na daan!
Ano mo ba?
Shoot, padaan. <laughs> Labunan daw, labunan.
Dito, marami oh. Marami oh. Eh, dito eh.
Wala, pag pag nasa pala na, kinukuha lang ng pa, na ano yun. Oh.
Mabaliktad ka, mabaliktad. Dito ka. Ganun ka, pag
Oh, grabe.
Oo, pinala mo.
Ah! Ang presko. Ganun ka. Pagkumok, pagkumok. Wait lang, wait lang. Wala ba tayo dyan?
Oy, bakit ba malakas?
Ha?
Bakit? Bakit ganyan?
Masyadong, masyadong isip sila. Kaya lumakas.